Bigay ng two three. two five hanggang two three mga idol. two five hanggang two three mga idol.
Tama boss yung mata niya, pulang-pula.
Oo. Walang pula mata niya mga idol. two five two five mga idol.
Ayan, one two lang oh.
two three two three lang mga idol. two three. Ayan. Kay Boss Chacha to mga idol. Kay Boss Chacha. two three two three.
Halimaw.
two three two three mga idol. Kay Boss Chacha. two three two three lang mga idol. two K lang to, two K. Ayan, mura magbenta yan. Si Joey mga idol, oh. Okay, si Boss Joey muna. Ayan. Tornado Hats mga idol. four K, four K mga idol, oh. Oh. Tornado Hats. Solido mga nokis ni Boss Joey ngayon. Tornado Hats mga idol. four K, four K.
eleven months pa. Ah, pinapayas lang tayo.
Mga eleven months mga idol.
Kuha, tayo siya bumitaw nun.
Tornado Hats. Tornado Hats to mga idol. four K. four five boss.
Opo, dalawa. Meron ako boss, dalawa, three five, nandun sa likod.
four five, four five mga idol.
Apat na libo na
Tornado Hats to.
Ito lang ang two five natin. Eh.
Uh, Tornado Hats mga idol.
Boss dito. Ibibitaw natin yan boss. Pagka gusto natin mo.
Tornado Hats mga idol.
Paano
four five, four five.
two five boss. Meron ako dalawa, three five boss. Eh. Sa dalawa, tatlo, four five. Sa likod. three five na lang.
Tornado Hats mga idol. four five, four five.
Yun, two five.
May bawas pa naman to mga idol. May bawas pa.
Itong tornado
Tornado lang.
Tornado Hats mga idol.
Ewan ko, iba ang paa niya, naging puti. Pero magkakapatid yan, tatlo yan.
Kay Boss Joey. Idol oh. Tornado Hats mga idol. four five no?
four five, four five isa.
four five, four five mga idol.
Kakapatid ko, tatlo sila mga idol.
Kakapatid yan.
Pwede natin ibitaw tayo. four five po isa.
Tornado Hat.
Yan nasa likod nyo, dalawang libo. Ay, apat na libo.
four five mga idol.
Meron tayo tatay pang budget. three five dalawa, yun. Sa likod. Yung magkapatid yun.
Ano mga bloodline yun?
Kelso.
Kelso.
Yun tay. Nag-iisang taon na yan.
four five mga idol. Ayan. Tornado Hats mga idol. Tatlo to. Magkakapatid mga idol.
Kasi sinusunod tayo ng kabila. Yung, yung grupo nila, ano, sabi ni Boss Jojo sa
Tornado Hats mga idol. four five. Tornado uh, mga idol oh. four K to, four K kay Boss Joey, four K.
Meron two five tayo.
four K to mga idol.
two five. two five ang isa yan, two five.
four K, four K to mga idol. Okay mga idol. four K, four K. four K, four K mga idol. two five, two five lang.
two five two five. Mm. two five two five mga idol, oh. two five two five to mga idol. Dalawa three five. Kay Boss Joey rin to. Ayun yung isa, oh. Dalawa three five yan. Dalawa three five mga idol. Ayan, oh. Dalawa three five yan mga idol. Ayan, oh. Dalawa three five. Dalawa three five. Dalawa three five mga idol. Dalawa three five lang yan, oh. two five mga idol. Ito yung walang number, di ba? Ha? two five two five to mga idol, oh. two five two five lang to mga idol, oh. two five two five mga idol. Kaso walang number to eh. Hindi nagbibigay ng number mga idol. two five K sweater, two five. two five two five mga idol, oh. Hindi nagbibigay ng number yun. five K sweater mga idol.
five K sweater.
five K sweater.
Ah, uh, five K.
Ito mga ito, boss. Magkano? four five din. four five.
Yung dalawang libo. Yung two five.
Yan, ito four five daw ito mga idol. Ito lang yung two K. Oh. four five mga idol.
Sige, boss.
four five mga idol.
Ano niyo, boss? Sige.
Wala akong nakuha ng mga reels ngayon, ah.
Ha? Mga idol.
Ito, uniform mo, magkano?
Ito kanya.
Boss, S B R to?
Ito, ano yan, mga
Same black?
four five mga idol.
Ayan ang sweater yan. Ayan ang sweater. Kaya medyo malumal-lumal.